Hi guys, may dumating na package para sa mga alaga ko na pusa. So ito yung wet food ni yung para sa may diabetic. Para sa diabetic. Para sa saan kaya ito? Tanong ko pa ito mamaya sa amo ko. Para sa urinary. Ito urinary. Isa lang yung ano, ay dal diabetic. So ito diabetic din, para sa may diabetes. Yung alaga ko na may diabetes. So ito hindi ko alam. So the rest, para na to sa iba kong mga alaga. Ito. So ito na yung pagkain nila, wet food. Ito yung dry food. Dry food. Ito naman cream. Ito yung ano, yung pagkain na yung para sa may tumor ko na alaga. Ito naman yung iba ko ano, yung si Tom at saka si Berry at saka si ayan si Lucky. May isa ako ditong ano, urinary din ang kinakain dito sa garahe na alaga ko. Yun, ito yun. Urinary, yung may mga diferensya sa ano, sa kidney. Ito yung pinapakain namin, urinary. Ito naman, urinary din. Bagong klase ito, bagong flavor. So ito, hindi ko alam kung ano ito. Buksan natin. Ay, hindi siya mabuksan. Mm. So ito yung inka namin. Urinary din siya. Pag ganito guys, parang hindi siya masyadong gusto ng mga alaga ko yung ganito, naka-can. So, babay muna kasi idalhin ko to sa loob. Ayusin ko muna yung package nila na mga puro pagkain. Bye-bye!